Hello guys, dito kami sa lugar kung saan napakaraming ginto. Ito ay may mga ano dito, may mga minahan. May mga butas dito. Itong mga bundok na ito guys, mayroong butas yan. Ah, may mga nakatira dito, may mga kubo-kubo. Ito yung kagabi ay malakas ang ulan, bumaha. Ah, ito ang nangyari guys. May mga hinaharang dito. Ito ay tawa, tawaging padumog dito sa lugar na ito. Ayan guys, oh, ang padumog. Sinasala ang ginto dito guys. Ito guys, oh, may mga buhangin. Ayan oh. Ah, diyan na sasala ang ginto. Sa sako. Sako yan guys. Ayan, napuno ng bato, natambakan kagabi. Malakas ang baha. Yan, yan. May laman to, ginto. Yan guys, oh, master ng ginto. Yan <laughs> ang nagmamayari ng mga padumog dito. Oh. Master ng gintuan. Ayan guys, oh, mayroong mga sako na nilalagay. Diyan ay iwan ng mga ginto. Ito. Yan, pag mga tatlong bahaan, may laman na tong ginto. Pag hinahango ito nila, yun, pangbinta na.
Nililinisan niya yung tinatanggal yung mga bato na malalaki para lumakas ang agos ng tubig. Para yung maliliit na bato tangayin, tatangay ng agos ng tubig. Yung mga hanap buhay ng tao dito guys, pagiginto. Yan yung mga waste ng ano, yung galing sa loob ng hukay. Ah, napakalaking tambak. Ang ginagawa nila dyan guys, is sa loob ng hukay, pinapasabugan ng tinatawag nilang blasting. Pinapasabugan yung loob ng hukay, yung mga bat, malalaking bato, para ganyan ang mangyayari, magkakatipak-tipak. Yan, doon nila kinukuha yung ginto. Ginto. Ayan, may mga maliliit dito na tawagin ng padumog. Pangsala ng ginto. Yan o, mayroon pang butas doon. Ayan, yan yung hukay guys. Butas. Napresyo ko bangagha, no? Muna nang kalo. Yung mayroong dalawang tao. May dalawang tao nagbabantay dyan sa kanilang hukay. Uh, butas ng tunnel. Baka may pumasok na ibang tao. Sila yung tagabantay guys.
Ito, tambayan nila. Dito sila magluluto. Yung iba, makain. Tingnan nyo guys, yung lalaking bato dyan ay ano lang yan, na natangay ng agos ng tubig. Sa lakas ng tubig, sa lakas ng agos ng tubig, yan ang nangyayari ay gumugulong yung mga bato. Dahan-dahan lang naman yan gumugulong, kagaya ng yan, yung malaking bato. Unti-unti siyang gumugulong hanggang sa matangay ng agos. Maraming ginto dito guys. Kaya yung mga tao dito sanay na manguha ng ginto. Maganda na yung buhay nila. Sagana sa ginto. Ayan, kagaya niyan, napak napakaraming malalaking bato. Yan ay natangay lang ng agos ng tubig. Yan. Dito guys, ayan o. Tahimik lang dito pero napakaraming ginto. Ginto ang hanap buhay ng tao dito. Ayan guys, oh, padungog. Ayan yung padungog. Ayan. Nandito na yung buhangin guys. Nandito sa loob ng sako. Ayan o. Sumisiksik yan sa loob ng sako yan sa ilalim. Mga buhangin. Tapos, siyempre may laman ng ginto yan. Ayan.
Malinis siya ngayon kasi kagabi lakas ng agos. Tinangay yung mga maliliit na bato, tinangay ng agos ng tubig dahil sa baha. Pakalakas kasi ang ulan kagabi guys. Ayan. Pauwi na kami guys. Pauwi. Sinurvey lang namin yung padumog ng kapatid ko. Ayun siya oh. Marami ang padumog dito. Ayan yung bagong gawa. Bagong gawa ng padumog. Hindi pa yan tapos guys. Hindi pa nalagyan lahat ng sako. Binaha na agad. Diyan naiipon ang ginto. Kahit pino, marami namang laman. Mabigat ang pino guys. Mahal din ang gramo ng ginto. three five ang gramo. Yan, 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 kanyan ito guys, sa kapatid ko. Siya ang nagmayari dito. Yan oh, pahaba-haba yan.
Maliit lang ang sapang ito guys, pero maraming ginto ang dumadaloy dito. Yung iba galing doon sa loob ng tunnel. Pag lumakas ang ulan, lalabas dito. Yung ibang mga ginto, tinatangay, yung mga galing sa bundok. Kagaya niyan sa taas. Yan, pag nag-landslide yan guys, pupunta yan dito sa sapa. Pagdating dito, nahuhugasan, dumadaloy papunta doon sa padumog. O, ito naman guys, padumog. Kapatid ko rin to. Kanya din ito, yung padumog. Ito, natabunan. Yan, lilinisan muna namin ito. Natabunan. Padaanin muna ang tubig. Ayan o, saraduhan.